Looking for someone special this Christmas? Mars, hindi ka nag-iisa dahil usong-uso na naman ang paghahanap ng special someone ngayong lumalamig na ang simoy ng hangin.
Pero bakit nga ba pag dumarating ang mga ganitong panahon na tila mas masarap na may kayakap? Eto na, Wanted Christmas Honey. Pag-usapan natin yan dito sa Mars Sharing Group with our love expert, Dr. Love Vaswani.
Hi, Dr.
Hi!
Love!
Afternoon.
Oh,
Yes.
Alright, Dr.
ayan.
Love. Eto, unang-una, kamusta ang mga love life?
Yes.
Happy?
Wow. Ikaw, Mars?
Wala, malungkot, malamig ang Christmas.
Last Christmas, meron ka
Oh.
Wala din.
bang honey? Wala din. So, 2 years na or more.
Oo, ewan ko bakit. Oo. 2 years or more.
Or more.
<laughs>
Or more!
So ano ba, Mars? Sanay ka na ba na ganun yung Christmas mo? Or kapag ba Christmas, kagaya ng topic natin ngayon, eh, naghahanap ka ng love life pag Pasko?
Parang para sa akin magastos kasi pag Pasko tas may jowa ka, di ba?
Mm.
Actually.
May jowa nga ako. Oo, may jowa nga ako dati nanghingi ng motor.
Practical.
Ay, talaga?
Tapos binugbog ako.
Ay!
Tapos ang binigay ko motor ng aquarium.
Ay, bad trip siya doon. Hindi naman niya specify, Mars,
Oo.
Kung anong
eh.
Oo.
motor.
Correct, correct.
Ay, hindi, basta parang ano lang, parang ayoko ng ano masyadong magkaroon ng love life pag Pasko kasi nga ang daming, di ba, family na lang ang jowa ko.
Oo. Sa bagay.
Tsaka kami.
Yes, correct.
Tama.
Ikaw, Mars, kamusta ang love life mo ngayong Pasko?
Okay na.
<laughs>
Ay.
Ikaw, Mars, ah! Alam ko na napapunta ka na dyan eh.
Ay.
Naramdaman mo, Bedo?
Oo, naramdaman ko. Ako lagi namang masaya ang Pasko namin, Mars, because we always celebrate it together as a family, with loved ones and lots of friends and happiness everywhere.
Napasa na yung energy. Totoo yan, Mars. Yes, correct.
Thank you so much, Miss Philippines!
Na naman. Yes! Now, candidate number 2. Ayan.
Ah, yes. What's the question, please?
<laughs> Thank you for that very wonderful question. Yeah.
Yes. <laughs>
And how was your Christmases? How do you celebrate it? And is it, do you think it will matter kung kunwari wala kang special someone to celebrate it with?
Well, I've been spending it with somebody special for 27 years. So, matagal.
So steady. Steady, steady.
Matagal na at sanay na sanay na.
Matagal.
Oo.
I guess when you're married, if you've been married for like 27 years, ang focus mo ngayon is on the grandchildren. Sa akin naman, ganon, grand.
Oh. Kasi Christmas is for kids, usually, di ba?
Correct.
That's true.
Yeah, that's true.
Yeah.
Ikaw, Mars?
Ako okay, as always.
Yes.
Oo.
Always naman very
Tama.
I love Papa P.
happy. Oh, alam mo yan.
We all love Kuya P.
Oh, hi, Pao! Oh, ito naman, Dr. Love, marami nga bang tao na nakakaramdam ng loneliness o nag-aasam na may partner pag Pasko?
Yes. Yes, marami din, syempre. Kasi it's a season of togetherness, di ba?
Yes.
So, ayan yung, siguro mindset, ayan yung nakikita nila ang iba na may partner sila, bakit ako wala?
Yeah.
So,
Sad.
nag-wish sila na meron silang kasama. But there are things naman that you can do. Kasi iba-ibang reasons yan.
Oo.
Na emotional, syempre na, okay, ay, wala akong kasama. Or kailangan, physical, or kailangan nilang may kasama sa parties. Because it's
Oo.
Yes.
Christmas season, kailangan kong May kadate ako sa party na to, sa event na to, eh, yung mga friends ko may kadate, ako wala.
Laging solo flight.
Diba?
Or
Oo.
Oo.
is it because, di ba, kapag Pasko, diyan lumalabas lahat ng mga love songs na malulungkot pag wala kang jowa?
Yes.
So, feeling ko, hindi ka nalulungkot, pero pag narinig mo, parang,
Actually.
Iyak ka.
ano, di ba?
Paano
Kasi ang
Kaya
naalala ko
daming songs na ang lulungkot pag
nakaka-influence yung mind, oo.
Pero
Pasko.
Oo.
Emotional na siya.
ang Disyembre ko
So, super emote ka.
Ay,
ay malungkot.
Yes.
malungkot.